Konsultasyon sa mga legal na suliranin, talakayan hinggil sa batas na magaan mong mauunawaan. Simulan na natin yan. Usaping Legal with Attorney Danny Galang dito sa Radyo Pilipinas 738 AM.
Magandang araw sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod, Attorney Danny Galang, at kayo'y nakikinig sa Usaping Legal sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Ngayon ay Sabado, May 17, 2025. At ayan nga ho, katatapos lang ho ng eleksyon ha. Kamusta naman ho yung mga pambato nyo ho ha? Sana naman nanalo yung mga gusto nyo hong mga kandidato. At mamaya nga ho, proklamasyon na nung 12 nanalong senador. At sa Lunes naman ho, yung mga party list naman. Kaya pag-uusapan ho natin yan mamaya, paano nga ba bumoto yung mga kababayan ho natin ngayong nagdaang eleksyon at bakit tila may mga kilalang pangalan na talaga namang natalo pa din, no, ngayong ito nga ho nagdaang eleksyon. Napapakinggan ang Usaping Legal sa Radyo Pilipinas tuwing Sabado mula alas 11 na umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Tayo ay napapanood din ho sa Free TV dahil sa pagtutulungan ng Radyo Pilipinas at ng People's Television. Hanapin ang Usaping Legal at iba pang programa ng Radyo Pilipinas sa Channel 3 sa TV Plus at sa Channel 45 to 49 naman sa Affordabox. Ang programa natin ay linggo-linggong tatalakay ng mga napapanahong isyong legal at magpapaliwanag ng mga batas sa paraang simple at madaling maintindihan ng ating mga tagapakinig. Meron din tayong segment sa ating programa, ang Sagot Kita, kung saan maaari kayong sumangguni ng inyong mga katanungang legal. Eto, mag-text na inyong katanungan, komento o reaksyon sa ating programa sa cellphone number na 0917-626-1169, 0917-626-1169 o hanapin ang ating live stream sa Attorney Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Eto, sa usaping legal natin ngayong araw, nakatakda ng iproklama ang mga nanalong senador sa katatapos na midterm elections ngayong Sabado, May 17. Nauna si re-election ni Senator Bong Go sa bilangan na sinundan naman ng nagbabalik Senado na si Bam Aquino.
Kasama din sa Magic 12 sina Bato de la Rosa, Erwin Tulfo, Kiko Pangilinan, Rodante Marcoleta, Ping Lacson, Tito Sotto, Pia Cayetano, Camille Villar, Lito Lapid at Imee Marcos. Nakatakda naman ang proklamasyon ng mga nanalong party list sa Lunes, May 19. Kaya naman sa ating tanong sa bayan ngayong Sabado, May 17, 2025, ano ang reaksyon mo sa resulta ng katatapos na eleksyon? Ano ang reaksyon mo sa resulta ng katatapos na eleksyon? Mag-text sa inyong opinion sa cellphone number na 0917-626-1169, 0917-626-1169 o mag-comment sa ating live stream sa Atty. Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Para pag-usapan ng usaping yan, makakausap natin ang co-convenor ng grupong Kontra Daya na si Dr. Michael Pante. Magandang araw, Dr. Pante. Welcome back sa Usaping Legal. Kayo ay napapakinggan sa Radyo Pilipinas at napapanood din ho sa PTV.
Magandang araw, Attorney Danny Galang, at magandang araw rin sa inyong mga tagapakinig.
Sir, ito na nga ho, no? Proklamasyon na humamaya ng mga nanalong senador. And we've seen ito, si Bam Aquino napunta sa number 2. Kiko Pangilinan also entered the Magic 12. And nakahabol pa din ho, no? Si Camille Villar and Imee Marcos and nagtop si Bong Go. Sir, sa inyong pag-aanalisa, paano po bumoto ang ating mga kababayan itong nagdaang eleksyon?
Siguro masasabi natin na bumoto sila batay sa kagustuhan magkaroon ng pagbabago dahil alam naman natin na pagdating sa midterm elections, ito ay nagsisilbing de facto na referendum sa nagdaang 3 taon ng na kasalukuyang administrasyon. At inaasahan naman natin na magkakaroon ng magandang showing yung mga nasa ticket noong administrasyon dahil sa nasa kanila yung sabihin natin makinarya at yung incumbency. Pero hindi ganoon karami yung inaasahan na makakapasok. Sa halip, ang mga nakapasok pa nga ay yung mga kagaya halimbawa ni Bam Aquino at ni Kiko Pangilinan na para sa maraming mga tao, especially after 2022 elections, pakiramdam nila ay etsapuwera na yung gantong uri ng politika at yung mga gantong klaseng uri ng politiko. Pero biglang ngayong 2025, apparently buhay na buhay pa pala. So mukhang naghahanap pa ng pagbabago ang mga kasalukuyang botante natin base sa resulta ng senatorial elections.
In connection with that, sir, no, nakita rin natin na hindi nakapasok sa Magic 12 yung mga sikat na kandidato that we are expecting na nandun sa mga surveys. Katulad na lang ni Ben Tulfo, ni Bong Revilla, ni Abby Binay, and of course si Willie Revillame din na pumapasok din naman sa mga surveys, no? So sa tingin nyo, ano sir yung naging dahilan ng pagkatalo ho nila?
Tingin ko ano rin eh, nag-iisip rin naman yung mga botante pagdating sa may magagawa ba yung mga tumatakbong ito despite the name recall. Alam naman natin na malaking factor, hindi natin maitatanggihan, malaking factor sa pagkapanalo ng isang kandidato ay yung kanilang name recall, kung sila ay naaalala ng mga tao, kung popular ba ang kanilang brand. Pero hindi naman sa lahat ng pagkakataon ay winning formula yung popularity. Kasi titingnan rin nila sa dinami-dami ng mga taong tumatakbo na popular. Kasi hindi lang lagpas 12 ang mga taong may mga popular na pangalan, sino-sino sa mga yan ang dapat piliin. So siguro halimbawa sa kaso ng dalawang Tulfo na tumatakbo na bagamat sa mga unang surveys ay pasok sa Magic 12, si Ben tsaka si Erwin, ang tansya ko siguro baka nag-isip yung mga tao na si Erwin kasi ay nakapagsilbi na sa DSWD, si Erwin din nakapagsilbi na sa Lower House of Congress, samantalang si Ben ay talagang zero. Essentially yung karanasan niya pagdating sa public service. So sa halip na bumoto ng dalawang Tulfo ay isang boto na lamang yung binigay. Maliban pa doon sa parte siya noong administration ticket na for sure nakatulong rin ng malaki pagdating sa kinakailangan makinarya. Same thing with Willie Revillame na oo, magandang apelyido, kahit papaano ay pumapasok siya doon sa mga surveys. Pero sa dulo ng lahat, tingin ko na naig yung tumatak sa isip ng mga botante, yung palagi ang sinasabi ni Willie na wala siyang nakahandang plataforma, wala siyang nakahandang panukalang batas. So siguro sa dulo ng lahat, mag-iisip yung mga botante, bakit ako boboto ng isang popular pero wala pang napapatunayan at wala namang malinaw na plataforma, di boboto na lang ako nung kilala ko at may napatunayan na kumpara dito sa hindi tayo siguradong brand, ika nga.
And yun, at hindi naman ho talaga niya itinago na wala talaga siyang plataforma ngayong eleksyon. Eto sir, no, we're seeing naman sila Bam Aquino, Kiko Pangilinan, Akbayan, nag-top sa party list survey, party list na halalan nga ho, and ML party list. Muling nakabalik ho yung Liberal Party sa pwesto. Ano ho yung dahilan nito at ano ho yung nakikita niyong implikasyon ho nito?
Mukhang ano eh, nagkaroon ng intersection siguro, nagkaroon ng pagsasama-sama ng mga mahalagang salik. Una na nga yung binabanggit ko na pagbabago, sapagkat nakita naman natin na itong 3 taon ay medyo hirap ang buhay para sa maraming mga Pilipino. Ang daming naghahangad ng siguro pababain yung presyo, magkaroon ng pagtataas ng sahod, at marahil ay nakita nila na pupwedeng makuha ito doon sa mga kandidato na popular, may pangalan at may napatunayan na, pero labas doon sa dominanteng dalawang bloke, which is yung bloke ng Duterte family at yung bloke ng Marcos family. At klaro naman na sa simula ay itong dalawa ay labas doon sa dalawang blokeng iyon. So kung ang gusto ng botante ay pagbabago, sila ay nagre-representa doon sa pagbabagong iyon. Ganon din sa kaso ng Akbayan at ng Mamamayang Liberal pagdating doon sa party list system. Pumasok na rin siguro dito yung pagnanais rin marahil noong mga sumusuporta sa administrasyon na kumbaga siguraduhin na walang masyado makakapasok na kakampi ng mga Duterte. Ayon sa pagtataya ng ilang mga analysts, may mga ilang administration aligned na mga local government units na sa halip na isang buong alyansa slate yung suportahan, nagbigay ng kaunting tulong doon sa kampanya ni na Bam Aquino at ni Kiko Pangilinan dahil nga mukhang lumalakas yung kanilang tsansa ng pagkapanalo. Para sa kanila mas okay na yon kaysa sa sumuporta sa isang Duterte aligned na kandidato. At partially siguro nagtagumpay sila sapagkat nanalo nga yung Duterte, nanalo nga si Bam at saka si Kiko, pero klaro rin naman na may mga nakapasok na clearly ay mga Duterte aligned ng mga senatorial candidates, gaya halimbawa ng mga re-electionists na sila Bong Go, Bato de la Rosa, and of course, the dark horse na si Rodante Marcoleta.
Yes, not to mention nga sir, no, may endorsement din sila itong mga nanalo ng Iglesia ni Cristo, which is yung talagang malaking voting bloc din sa ating bansa.
Yes, oo, isa pa yun. Oo. Oo, isa pa yun. Lalo na sa kaso ni Bam Aquino na medyo kagulat-gulat nga na nagkaroon ng INC endorsement at hindi naman natin matatawaran yung laki ng impluwensya na kaya nitong maibigay para nga maapektuhan yung resulta ng halalan.
Eto sir, madaming artista naman yung mga hindi kapansin-pansin na hindi nanalo, hindi pinalad na maupo sa pwesto ngayong eleksyon. Meron ho bang sinasabi dito tungkol sa bagong panlasa ng mga botante? Kasama ho ba ito sa sinasabi niyong pagbabago na talagang gusto ng ating mga botante?
Siguro hindi ko naman masasabi na talagang tuluyan ng nagbago yung panlasa ng mga botante. Kasi kung iisipin natin, kapag sinuri naman natin yung roster ng 12 nakapasok, it's more or less the same names, di ba? <laughs> Kahit na maganda at progresibo yung kampanya ni na Bam Aquino at nila Kiko Pangilinan, ay galing pa rin naman sila doon sa pare-parehong mga pangalan na nagmula sa mga nakaraang Senado. Kaya parang hindi rin naman natin masasabi na talagang tuluyang nagbago. Oo, may mga artistang hindi nakapasok. Halimbawa, hindi naman nakapasok si Phillip Salvador tsaka si Willie Revillame. Pero may mga mababalikan rin naman tayong mga nakaraang eleksyon kung saan may mga sumubok na tumakbong mga celebrities, magaganda yung mga pangalan nila, pero hindi naman sila pinalad na makapasok. So, oo, may paghahangad ng pagbabago doon sa consciousness ng mga botante, pero nag-iisip rin siguro sila in terms of calculation na gusto kong kunin yung pagbabago sa isang kandidato, sa isang manok na may malaking tsansa na makapasok. Kaya siguro doon nila ibinato yung kanilang boto. Pero syempre sa ganong klaseng pag-iisip, ang papaboran pa rin nila dito ay yung mga kandidato na meron ng matagal ng subok na pangalan, galing sa mga pamilyang alam naman natin ay politically connected. So, oo, maganda sa akin, magandang senyales na nakabalik sa pwesto si Bam tsaka si Kiko Pangilinan. Pero hindi naman ako tatalon sa konklusyon para sabihin ito ay isang drastic change sa panlasa ng botanteng Pilipino.
Alright sir, sa local naman ho, nakita natin may mga dinastiya na biglang nagiba katulad na nga ho ni former Senator Cynthia Villar at ito nga ho si Gwen Garcia sa Cebu naman talagang natalo din ho siya. Sa tingin niyo ho ba tuloy-tuloy na ho ba itong mga ganitong pagkatalo ng mga political dynasties sa mga susunod na halalan?
Ganun rin siguro yung masasabi ko kagaya nung sinabi ko sa senatorial elections na may mga maliliit na espasyo ng pagbabago pero hindi pa ako handa na sabihin na ito ay panglahatan, pangmalawakan na uri ng pagbabago. Kasi sa dulo ng lahat, kapag sinuri <laughs> natin yung kabuuan ng Pilipinas, ang dami pa rin naman dyan na mga local officials na galing sa political dynasties. I think they're more of the majority rather than the minority despite yung mga notable exceptions nga, gaya halimbawa ni Cynthia Villar. Pero sa kaso ni Cynthia Villar, kailangan natin tandaan na grabe yung naging pagpukpok doon sa kanyang pamilya pagdating doon sa issue ng prime water. So tingin ko naging malaking hatak yun sa kanya pababa. Bukod pa doon sa punto na lumalakas nga yung panawagan para sa prime pagpapababa ng mga political dynasties. Bagamat hindi naman lahat ng mga political dynasties ay napukpok o na-impluwensyahan negatively ng ganitong klaseng kampanya. Hindi ako ganun kapamilyar doon sa dynamics ng Cebu electorate, pero tandaan rin natin na hindi pareho eh. Alam naman natin magkaibang magkaiba yung dynamics ng local elections kumpara sa senatorial elections. Kung sa senatorial elections mas malaki talaga yung bigat ng name recall, popularity at ng machinery. Pero sa local, meron ka pang ibang mga factors yan, pwede mga local issues, gaya halimbawa nga ng tubig, sa mga lokalidad o yung mga realignments ng mga politiko doon na magiging malaking impluwensya sa kung sino mananalo sa pagka-mayor, pagka-governor ng mga partikular na lokalidad.
Sa mga nangungunang party list naman ho, no, proclamation na ho nila sa Lunes, we're seeing na pag-iwanan yung mga progresibong grupo, katulad na lang ho ng Makabayan Bloc. Ano ho yung reaksyon niyo ho dito?
Ayun, sa akin, ano rin talaga yan? Produkto ito, sabihin na natin, ng long-standing na pagbabox out. Ika nga sa basketball, pagbabox out ng mga traditional politicians at maging ng mga political dynasties doon sa mga aktwal na mga kumakatawan sa marginalisado sa loob ng party list system. Since 2013, with the Supreme Court ruling doon sa Atong Paglaom case, ay ano na talaga naging bukas at bumaha ng todo yung mga questionableng uri ng party list na sila ay nakakakuha ng boto. Umabot pa nga sa punto na just recently, di ba, naglabas ang COMELEC stating na balak nilang i-disqualify yung mga party list names na tumutukoy sa mga programang ayuda ng pamahalaan. Pero ano na ba yun? Too little too late kung iisipin natin dahil gaano karaming eleksyon na ang nagdaan kung saan sinamantala nitong mga party list na ito na wala naman talagang malinaw na representasyon ng marginalisado, wala namang malinaw na paglubog sa masa, pero sinamantala nila yung name recall na nakakonekta sa isang partikular na ayuda program ng pamahalaan na nalilinlang yung mga botante, iniisip nila sila yung mga nagdadala nitong mga mahalagang ayudang ito. Mahalaga ang ayuda, lalong-lalo na sa maraming mga Pilipinong desperado sa pang-araw-araw na buhay. Malaking-malaking tulong sa kanila yung ilang libo na po pwede nilang makuha buwan-buwan. Hindi natin inaalis yan. Pero yun na nga ang nangyari dito sa party list system. Hindi ito ang lugar para sa ganyang klase mga partido na nandun na kayo sa district representation eh. Bakit pa rin kayo sumisiksik dito sa party list system? Gayong nakalaan ito dapat sa mga marginalisado. Kaya itong pagka-etsapuwera o pagliit actually from 3 seats ng Makabayan Bloc halimbawa, posible, pero huwag naman sana na lumiit ito papunta sa dalawa. Ano na yan, hindi lang ito resulta ng 2025 elections, resulta ito ng mahaba ng karanasan natin na yun na nga, pati nga red tagging ay nagiging kasangkapan para talagang mawala ng espasyo itong mga party list na ito. Maliban pa doon sa disinformation na nakita natin halimbawa sa kaso ng Bayan Muna, just a few days, I think just 2 days before the elections, biglang nagpakalat ng disinformation online na disqualified na raw ang Bayan Muna. COMELEC even had to intervene midnight para sabihin maglabas ng official announcement, hindi po disqualified ang Bayan Muna. Pero May magagawa ba tayo doon? And I think the next question is, may gagawin ba ang COMELEC na pagpapanagot sa mga nagpapakalat ng ganitong klaseng malalang uri ng disinformation? Sa tingin ko, nakatulong ng malaki para mapababa yung boto ng mga party list gaya ng Bayan Muna.
At kung talagang wala nga akong magiging reforma dito sa party list law ay talagang ganito at ganito yung mangyayari. Ito sir, panghuli na lamang ho, no? May mensahe ho ba kayo sa ating mga bagong halal na opisyal at sa ating mga kababayan?
Ang mensahe ko sa kanila ay sana tuparin nila yung mga pangako nila kasi ang dami nilang mga pinangako at tuwing namang kampanya, tuwing panahon ng kampanya, ang dami mga pangako ng mga politiko. Sana ay tuparin nila yung mga pangakong yan, lalong-lalo na pagdating sa usapin, mga batayang usapin ng mga mamamayan, yung pagpapataas sa sahod, yung minimum wage natin ay talagang hindi na kayang makaagapay yan para sa pang-araw-araw na buhay. Less than decent na yung ating minimum wage. Sana naman ay magtulong-tulong yung mga senador natin. Naghahangad yung mga tao natin ng pagbabago. I think klaro naman yun doon sa naging resulta ng senatorial elections. Sana ay gumawa sila ng hakbang para matugunan yung sahod ng mga mamamayan. Kung po pwede, balikan yung issue ng contractualization kasi oo nga, sumasahod ka, pero kung after a few months ay wala ka na namang trabaho, ganun din. Pagpapababa ng presyo ng mga bilihin at marami pang ibang mga batayang serbisyo na kinakailangan ng batayang masa. Kasi kung hindi natin tutugunan yan, ay sasamantalahin na naman ulit yung desperasyon ng mga tao through ayuda culture, pagbibigay ng ayuda kapalit ng boto, and the cycle goes on. But then again, aasahan ba natin na yung mga mambabatas na nakikinabang sa ganitong klaseng cycle ng kawalan ng oportunidad, desperasyon, at pagkapit sa ayuda in exchange for votes, aasahan ba natin na sila yung gagawa ng paraan para masawatayan? Hindi ko alam. Pero sana yung mga botante rin ay maglakas loob na kapag may nakikitang mali ay punahin. Hindi naman nagtatapos ang lahat pagdating sa halalan. Marami pang iba-ibang paraan ng pagsasabi ng kanilang nararamdaman at boses in other democratic forms, gaya halimbawa ng paglahok sa mga organisasyon at pagkilos sa mga lansangan.
And very insightful ho yung lahat ng mga sinabi niyo sa amin, Dr. Michael Pante. Maraming salamat ho sa inyong oras, Dr. Pante.
Maraming salamat rin at mabuhay kayo. Mabuhay.
Si Kontra Daya co-convener Dr. Michael Pante. Sa pagbabalik ng Usaping Legal, sasagutin ko naman ang inyong mga katanungang legal. Mag-text ng inyong mga katanungan, komento o reaksyon sa ating programa sa cellphone number na 917-626-1169, 0917-626-1169 o hanapin ang ating live stream sa Attorney Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Magbabalik ang Usaping Legal matapos lamang ng ilang paalala.
Tugon sa mga katanungang naaayon sa batas ang ibibigay. Usaping Legal kasama si Attorney Danny Galang sa Radyo Pilipinas 738 AM.
Nagbabalik ang Usaping Legal dito pa rin sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Dumako na ho tayo sa ating segment na Sagot Kita.
Concern na nais mabigyang kalinawan. Sagot Kita! Mga nasusulat ukol sa batas na hindi lubusang maintindihan. Huwag kang mag-alala. Sagot Kita! Sumangguni na kay Attorney Danny Galang dahil dito, Sagot Kita!
Dito sa Sagot Kita, sagot ko po kayo at ang inyong mga katanungan legal. Mag-text na inyong katanungan, komento o reaksyon sa ating programa sa cellphone number na 0917-626-1169, 0917-626-1169 o hanapin ang ating live stream sa Attorney Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Eto, first question natin galing kay Ramil Silvestre. Attorney, pwede po bang ireklamo ang coworker ko na mataas ang posisyon? Pinapahiya niya kaming mga rider na tulad namin pag nititraining kami sa kanya. Ayan ho, pwede nyo naman ho nga ireklamo yung sinasabi ninyong supervisor ho ba ninyo o yung taong mas mataas ang posisyon ho sa inyo. Ha. Wala naman ho nga limitasyon ho yan. At syempre may mga grievance mechanism naman ho dapat sa mga kumpanya, pribado man o pampubliko, kung saan maaari ho makapagsumbong yung mga empleyado na tila ba nakakaranas ng pang-api o diskriminasyon o pang-aabuso. At syempre, pagka ganyan ho, maaari din hong pumasok yan sa mga serious misconduct. Depende na lamang ho yung naging pang-aapi nga ho, no? Pang-aabuso ho sa inyong mga rider. Sinasabi niya na yun nga ho, katrabaho naman niya, pero mataas nga daw ang posisyon at talagang pinapahiya daw ho sila, no? Sa bawat training ho nila. So yung mga ganyan ho, maaari din ho yan pumasok sa serious misconduct kung talaga nakaka-apekto na ho yan doon sa inyong kumpanya. Kasi ho, ang dami ninyo nagte-training, ang dami ninyong inaapi o inaabuso, ay maaaring mali na ho, no? May pagkakamali na ho yung ating, yung sinasabi niyo nga hong katrabaho ho ninyo.
Sa pagkaganyan ho, magsumbong lamang ho kayo doon sa inyong HR. At ayan ho, para ho mabigyan ho ng lunas ho iyan. At syempre ho, no, kapag kayo ay mas madami ho magsusumbong, ay tiyak na mas pakikinggan naman ho kayo ng inyong employer. Kaya sa mga ganito ho, hindi ho porket kayo ay regular na empleyado, mataas ang posisyon nyo, ay hindi na ho kayo maaring matanggal nga ho sa inyong pinagtatrabahuhan. At meron ho tayong tinatawag na mga just causes, kung saan kahit yung regular na empleyado ay maaari ho kayong matanggal sa inyong trabaho. At katulad na lamang ho, meron ho tayong just causes na tinatawag. At ito nga ho ay kunyari, serious misconduct, yung sinasabi ho natin. Kayo ay laging absent, laging late. Ito, naging problema kayo sa trabaho, may attitude problem ho kayo. At kung sino-sinong inaaway ninyo, inaabuso ninyo, o di kaya nananakit ho kayo within the company premises, ay ano, namimisikal, ay maaari nyo ho yan ikatanggal sa trabaho. Basta lamang ho, may due process na tinatawag at kayo ay napakinggan naman ho ang inyong panig, no? At nagpadala sa inyo ng dalawang notices. Unang notice ho na sinasabing kayo ay iimbestigahan para sa ganitong pagkakamali. At yung pangalawang notice, sasabihin ho ay kayo ay tinatanggal. Ito yung nakita nila. At syempre, meron ho dapat yan na due process. Ayan ho, para ho kayo ay siguraduhin na hindi naman ho biktima ng illegal dismissal. At syempre ho, meron pa rin ho tayong tanong sa bayan sa ating tanong sa bayan ngayong Sabado, May 17, 2025. Ano ang reaksyon mo sa resulta ng katatapos na eleksyon? Mag-text ang inyong tanong, komento o reaksyon sa ating programa sa cellphone number na 0917-626-1169, 0917-626-1169. Hanapin ang ating live stream sa Atty. Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Magbabalik ang Usaping Legal matapos lamang ng ilang paalala.
Tugon sa mga katanungang naaayon sa batas ang ibibigay. Usaping Legal. Kasama si Attorney Danny Galang sa Radyo Pilipinas, 738 AM.
Nagbabalik ang Usaping Legal dito pa rin sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Ito, magbasa lamang ho tayo ng ilan sa mga komento dito sa ating tanong sa bayan ngayong Sabado, May 17, 2025. Ano ang reaksyon mo sa resulta ng katatapos na eleksyon? From cellphone number ending in 1139, masaya ako sa resulta at may mga bagong pangalan na pumasok at natalo din ang mga trapo. Ay, ayan ho, kita naman ho natin talagang madaming bagong pangalan ho na pumasok at unexpectedly madami din ho yung mga natalong political dynasties at malalaking pangalan. At sana nga ho, kung ganito ang pagboto ng ating mga kababayan ay tiyak, makakatiyak ho tayo ng pagbabago talaga dito sa ating bayan.
From cellphone number ending in 6745, dapat na linawin ng COMELEC ang matagal at di sabay-sabay na transmission ng mga boto habang bilangan. Sana ay walang dagdag bawas na nangyari. At ayan ho, nililinaw yan ho ng COMELEC at kasi nga ho, di ba, yung hindi ho naging sabay-sabay yung transmission ho, no, ng boto. At dapat merong mga servers na sabay-sabay na nakatanggap ng mga bilang. Kaya nga lang ho nakita natin itong araw ng eleksyon ay halos ilang oras ho, no, yung lag time bago ho nakatanggap talaga ng boto o ng bilang yung ibang mga servers nga ho, no, yung mga transparency servers na tinatawag. At ayan ho, nililinaw naman ho yan ng COMELEC. Sana ho malinaw ho nila yan para hindi naman ho magkaroon ng issue sa integridad itong ating nagdaang eleksyon. Ito, wala na lamang ho tayong oras ngayong Sabado. Yung mga ibang nagtanong ho sa inyo para dun sa Sagot Kita, babasahin ho natin yan sa susunod na Sabado. Diyan na ho muna nagtatapos ang ating programa ngayong araw. Maraming salamat sa ating mga nakasamang engineers at staff, Engineer Rolly Bumatayo at Engineer Jobella Lustre. Magkarinigan ulit tayo sa susunod na Sabado, alas 11 na umaga hanggang alas 12 ng tanghali dito pa rin sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Muli, ako po si Attorney Danny Galang. Mag-ingat tayong lahat.